Usa ka Memorandum of Agreement ang gipirmahan tali local government sa Lanao del Norte ug PhilHealth. Diin sa maong kasabutan, nasa three thousand ka mga job order ug contractual, contractual workers sa nagkadaiyang L G U sa maong probinsya ang makabenepisyo pinaagi sa Group Enrollment Program. Si Lou Antonio sa P I A Iligan City, Lanao del Norte sa report.
three thousand four hundred thirty-five ka job order o contractual workers sa Iligan City ug Lanao del Norte ang makabenepisyo na sa programa sa PhilHealth pinaagi sa Group Enrollment Program kon G E P. Kini human nga nagpirmahay og Memorandum of Agreement ang PhilHealth, local government units ug national government agencies. Mao kini ang L G U sa Iligan, Tubod, Kauswagan, Kolambugan, Baroy, Linamon, Salvador, Provincial Government of Lanao del Norte, Department of Trade and Industry, Lanao del Norte, Philippine Ports Authority Port Management Office, Lanao del Norte, Mindanao State University, Lanao del Norte Agricultural College, Department of Environment and Natural Resources, Integrated Natural Resources and Environmental Management Project, ug Department of Education, Lanao del Norte. Sumala ni PhilHealth ten Regional Vice President Delio Aceron the Second, covered na sab ang qualified dependents sa maong workers sa PhilHealth benefits.
Para ma-extend ito sa mga job order workers and casual workers, may kasunduan po ang PhilHealth para po every month ay tutulungan nila na mai-remit ang kanilang premium at maging maayos ang registration. Isahan na lamang. At ang magandang balita dito, ang benepisyo ng PhilHealth hindi lang po matatamasa ng mga job order workers and casual workers, kasama ring makikinabang ang kanilang qualified dependents, legal na asawa ng di miyembro, lahat ng anak twenty anyos pababa, walang asawa at walang trabaho.
Ito ay pagpapakita lamang na interesado din ang mga local government units, different organizations na bigyan ng health protection ang kanilang mga empleyado, maski job order sila. So ito ay pamamaraan na nagbibigay kalinga sila sa kanilang mga empleyado. So hopefully, lahat na ng mga job order, even private, ay in-encourage namin na magpasama sa group enrollment.
Prioridad sa mga L G U nga masiguro ang healthcare benefits sa ilang mga empleyado.
We're able to make it sure nga mapasabot pod sa ilaha nga importante kayo nga sa panahon nga naa kay problema, importante mo gyud naa kay kadaghanan, labi na og uh, maka-avail ka sa services sa PhilHealth.
Karong panahon na ay matod pa nila bawal magkasakit gyud kay mo incur ni siya og ah, expenses gyud, no, nga dinagko ug kung dili ta preparado, luoy kayo ato sa tagsa ka pamilya. Mao nga amo ning gidawat ni nga mao nga Programa nga nindot kaayo nga sa makausa pa matagaan og dako nga pagtagad og pribilehiyo ang ato ang mga empleyado.
Aduna sa blessing ceremony sa PhilHealth Local Health Insurance Office sa Iligan City para sa mas improved nga frontline office aron makahatag og mas komportable nga pasilidad sa ilang mga kliyente. Ang maong blessing ceremony ug signing of Memorandum of Agreement subay sa pagselebrar sa PhilHealth sa ilang twenty-ninth founding anniversary ug sa National Insurance Month. Lu Antonio sa P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.